63-70 ang score at lamang pa ng 7 ang Mansalay. Sa pagpapatuloy ng laro ay bigla na nga lang nakapagpakawala si Tuason ng tres nang makatakas siya mula kay Garejo sa pamamagitan ng screen ni Punsalan. Kaso, ang agresibong pagkilos ni Maki ang sumira sa maganda niyang pagpulso nang magawa nitong makasabay sa kaniyang tira. Determinado si Romero na habulin ang lamang ng Mansalay at doon na nga nagmintis ang tira ni Tuason. Makikita naman nga sa ilalim ng basket ang pagtalo nina Alcoba at Valdez, kaso si Nerio ang nangibabaw sa pag-rebound ng bola. Kasunod din noon ay ang pagsigaw ni Romero na nakatakbo kaagad sa side nila. Ibinato naman agad ni Nerio ang bola at pagsambot ni Maki ay wala na siyang ibang inisip pa kundi ang makapuntos. Si Salome ay naglakas na pigilan siya. Kaso, alam ni Maki na wala itong laban sa kanya. Isang biglaang pag-sidestep ang ginawa ni Romero na sinundan din niya ng pagbalik. Napadiretso si Andrew at sa pagbalik ng kanyang hinahabol ay doon na nga naguluhan ang kanyang mga binti. Napatuon ng isa niyang kamay sa sahig nang mawalan siya ng balanse at ngayon nga ay makikita si Romero na nagpakawala ng isang step back 3 na kung saan ay makikita rin si Garejo na itinaas ang dalawang mga kamay habang nasa ere ang bola. Hinalit noon ang basket at doon na nga nagwala ang fans ni Maki. Napasigaw pa nga si Romero habang papaatras na lumalayo mula kay Andrew na napakuyom ng kamao dahil sa nangyari. Ang bilis daw ni Romero at mukhang hindi raw ito makakaramdam sa kanya ng awa sa mga gagawin nitong plays. MVP! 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 Bulalas ng marami at si Maki ay lalong pinagwala ang crowd nang kumpasan pa niya ang lahat. 66-70 at apat na lang ang lamang ng Mansalay. Si Coach Isaiah nga ay napakuyom at napatawag ng timeout na lalong ikinakalampag ng mga fans ng kalaban. Nauhan, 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 nauhan! Exterminators! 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 Romero! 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 Masayang sinalubong ni Coach Mabs ang kanyang mga pawisang players at isang pasimpleng apiran pa ang ginawa ni Romero rito nang magkasalubong sila.
Ayos ang ginawa mo, Maki. Natural lang iyon. Wala sa loob ang ace player nila eh. Sagot naman ni Maki na nakakutob ng paglalaruin na uli si Mendez. Napatingala pa nga siya sa scoreboard at napakuyom ng kamao. Tatapusin na namin ang finals dito, sabi ni Maki sa sarili. Pagkatapos ng timeout ng Mansalay ay makikita na nga muli ang pagtayo ni Mendez at Magbuo. Pinagpahinga rin muna ni Coach Cervantes sina Alcoba at Wason. Mendez, Salome, Valdez, Balbuena, Magbuo. Ito nga ang lineup ng Mansalay. Kasapaw, Garejo, Ledesma, Nerio naman ang Sanauhan, at sa pagsilbato ng referee at sa pagpasa pa lang ng bola kay Mendez ay ginulat na lang ni Romero ang mga manonood nang matapik nito bigla ang bola mula sa sumambot nito. Wala nang makakapigil kay Kuya Maki nito. Wala na siyang balak na matalo kapag ganito. Sabi nga ni Ricky sa sarili na mabilis na hinabol ng kanyang Kuya Maki na hinarangan agad ni Magbuo sa may basket. Huminto si Romero at bumigla ng galaw ng paglayo rito na sinundan niya ng isang biglaang extra pass na kamuntikan pang ma-intercept ni Mendez. Kaso dahil nabigo ito ay doon na nga tumalbog ang bola sa dumating na si Garejo. Pinatalbog nito ang bola at sa pagharang dito ni Valdez ay isang biglaang pagtalikod ang ginawa ni Dexter. Sa paglapit naman ni Gerald ay doon na nga ito bumigla ng hakbang pauna at pagtalon palayo gamit ang paang iyon. Palayo ang ginawa niya mula kay Valdez at dito nga ay makikita ang magandang fade away shot na pinakawala niya. Hindi ito naabutan ni Valdez at doon na nga napasigaw ng malakas ang mga taga-Naujan nang lamunin ng basket ang bola. 2 puntos para kay Garejo. At doon na nga nagwala ang Naujan crowd dahil naibaba na ng team nila ang lamang sa 2 puntos. Baba agad, bulalas pa ni Maki at doon na nga sumagot ng malakas ang kanyang apat na kasama. Nakapwesto na kaagad ang Naujan team sa side ng Mansalay at kumawala ang malakas na chant ng salitang depensa ng paulit-ulit sa loob. Umiinit na ang laban sa muling pagdikit ng iskor. Kinalampag nila ang buong venue at malinaw na comeback ang ginawa ng Naujan. Ang mga supporters naman ng Mansalay ay nakaramdam ng kaba dahil sa nangyaring ito.
Galingan ninyo Mansalay! Go go Mendez! Bulalas ng isang grupo na taga Mansalay na agad na kinantiyawan ng malakas ng mga supporters ng nakaberde. Boo! Si Ricky nga ang may hawak sa bola at sa pagdating niya sa harapan ni Maki ay sandaling nagngitian ang dalawa. Si Romero nga ay biglang bumaba ang katawan at sa paggalaw naman ni Ricky ay siya namang pagdipa ng kanyang dalawang mga braso na sinabayan niya ng kaliwat kanan na paggalaw. Hindi na kita papalusutin ngayon, Ricky. Mahinang wika ni Maki at si Mendez naman ay tumalikod dito. Inatrasan niya ang kanyang defender at pinersang mapalayo. Napangiti si Maki sa ginawa nito kung kaya nilabanan niya ito. Humakbang siya pauna kaso ito naman ang ginamit na pagkakataon ni Mendez para umikot. Tumuon ng kaliwang braso ni Ricky sa kanyang defender at isang pasimpleng tulak din ang ginawa nito. Napaatras ng marahan si Maki sa nangyaring iyon na sinabayan naman ni Mendez ng step back na nagpawaw sa mga manonood. Ang ganda ng move na iyon at ngayon nga ay tumalo na si Mendez para magpakawala ng tres. Napakuyom si Maki at tumalon pa rin para masira ang momentum ni Mendez. Kaso, hindi na niya ito naabutan at ang bola nga ay agad nang umarko sa ere. Lumapag ang dalawa at si Ricky ay napaupo nang si Maki ay lumapag sa kanyang harapan na kinasalbato ng referee. Kasunod noon ay ang paghalit ng basket na nagpakawala ng nagtitimping cheer ng mga taga-Mansalay. Nagbalik na ang kanilang ace player at ito nga raw ang simula ng pagbawi nila sa momentum. Basket counted! Bulalas pa ng referee nang bigyan niya ng foul si Romero na agad namang itinayo si Mendez at tinapik sa likod. Naglampasan ang dalawa na tila may galit sa isa't isa. Si Ricky papunta sa free throw area at si Maki naman ay papunta sa gitna ng court para sa pagpwesto. 68-74 ang score matapos ang successful 4-point play na iyon ni Mendez. Kumawala nga ang malakas na MVP chant sa kanya na nakipaglaban sa chant ng mga taga-Naujan. Ang ilan nga ring manonood ay nakaramdam ng kabog sa dibdib dahil mukhang isang showdown mula sa dalawang ace player ang pwedeng mangyari. Sinalubong ni Mendez si Romero sa gitna at sa pagbalik ng bola sa mga ito ay dito na nga agad na inatake ni Maki ang kanyang bantay. Ginamitan niya ng pwersa si Mendez at dumiretso siya sa basket na kinaseryoso nina Magbuo at Balbuena. Hindi ito napigilan ni Mendez at sa pagtalon ni Maki ay binangga muna niya si Magbuo na kinaseryoso ng mga taga-Mansalay. Sumilbato agad ang referee at sina Balbuena at Mendez ay sinubukan namang butaan ang kumawalang bola mula rito.
Hindi nila naabutan ang bola sa ere. Kaso nagbintis pa rin iyon na ikinangiti naman ng marahan ni Maki. Sayang daw iyon pero ayos pa rin dahil naibigay niya kay Magbuo ang ikalawang foul nito. Agad niyang nagpunta si Maki sa free throw area at ginawa ang dalawa niyang tira. Pumasok pareho iyon at kasabay nito ay ang pagbaba ng team ng Naujan sa side ng kalaban. Depensa! Huwag ninyo silang papuntusin. Kailangang mahabol natin ang lamang nila. Kailangang tapusin na natin ang laro ngayong Game 2. Bulalas ni Maki na ikinakuyom ng kanyang mga kasamahan. Isang malakas namang oo ang sagot ng mga ito at sa pagdating ng Mansalay players ay dito na nila ipinamalas ang kanilang mahigpit na depensa. Hindi na nga nagawang maulit ni Mendez ang ginawa niya kanina, kung kaya't ipinasa niya muna ang bola kay Gerald. Kasabay nito ay ang pagbato niya nito sa sentro na si Magbuo. Pinostehan ni Marlon Sinerio at isang hook shot ang kanyang pinakawalan at napaseryoso si Coach Cervantes nang magmintis iyon. Sumabay kasi si Ledesma at Sinerio sa kanya kung kaya't nasira nito ng bahagya ang momentum noon. Pero si Balbuena naman ang nakakuha ng offensive rebound na napahigpit sa hawak sa bola. Walang nagbabantay sa kanya kung kaya tumalon siya para ilagay ang bola sa basket. Kaso mula sa likuran niya ay sumulpot si Garejo na tinapal ang bola sa board at paglapag nito ay agad niyang inatrasan si Balbuena para sa rebound. Si Magbuo naman ay agad na kumilos kaso isang double team screen mula kay Nerio at Ledesma ang kanyang tinanggap na naging dahilan upang si Garejo ang makakuha ng bola. Hindi naman makatulong si Ricky doon dahil ayaw siyang iwanan ni Romero. Si Gerald naman ay agad na kumilos habang si Andrew naman ay hinabol ang tumakbong si Kasapaw sa kabilang side. Agad niyang iniiwas ni Garejo ang bola mula kay Valdez at dito nga iisang pagbato rin nito ang kanyang ginawa. Si Ricky nga ay napaatras nang bigla siyang hawiin ni Maki palayo. Tumakbo ng matulin si Romero at dito na nga nagwala ang kanyang mga fans. Si Ricky naman ay hindi nagpatalo at agad na sinabayan ang kanyang kuya Maki. Kinalampag ng mga manonood ang venue nang makita iyon. Si Maki ay pinatalbog ang bola nang makuha ito habang si Ricky naman ay ginitgit siya. Si Maki nga ay biglang bumagal at si Ricky ay mabilis namang pumihit at nilampasan ito. Kaso biglang ibinato ni Maki ang bola pataas at doon na nga sumulpot si Garejo na pagkasambot sa bola ay agad na umatake sa basket. Sinabayan siya ni Valdez at doon na nga niya walang takot na itinira ng malapitan ang bola.
Si Ricky naman ay napaseryoso nang bumigla ng takbo si Romero sa tabi niya. Ang bilis noon at sa pagdating nito sa likuran ni Garejo ay doon na nga iniba ni Dexter ang hawak niya sa bola. Isang walang tingin ng pagbitaw sa bola sa kanyang kanan ang kanyang ginawa at ngayon nga ay na kay Romero na ito. Naiwan si Mendez at nang makita ito ni Andrew ay doon na nga niya iniwanan si Kasapaw. Ah, Andrew, huwag! Bulalas ni Gerald na sinandalan naman ni Garejo. Kaso, tila huli na siya dahil kumagat na kaagad si Andrew sa fake move ni Maki. Napatalo na si Salome at dito pa nga lang tumalon si Romero na kinaseryoso ng mga manonood. Pinakawalan ni Maki ang bola. Sumilbato rin ang referee para bigyan ng foul si Salome. Ang bola nga ay kakataas pa lang sa palad ni Romero kaso bigla na lang itong tumapon sa labas nang malakas na hampasin ito ni Mendez mula sa likuran. Na-block niya ang tira ni Romero. Napigilan niya ang posibleng 3-point play at sa paglapag niya sa tabi ng kanyang kuya Maki ay bahagyang natahimik ang mga manonood. Ang bilis daw ng pagresponde ni Mendez at nagawa nitong matimingan ang tira ni Maki. Pigil hininga nga rin ang ilang manonood sa naging sequence na iyon at makikita pa nga ang seryosong tinginan ni Maki at Ricky. Bumuntong hininga naman si Mendez matapos iyon at binigyan ng kalmadong ngiti ang kanyang kuya Maki. Talagang nakagawa ka pa ng paraan ha? Sabi ni Maki at tumango naman si Ricky. Mahirap na. Sagot naman ni Mendez at pagkatapos noon ay kay Andrew na siya lumapit. Si Gerald ay lumapit din sa kapatid at sinabing ayos lang iyon. Si Maki naman ay naghanda na uli sa free throw area. Naipasok na naman niya ang dalawang shots doon at naging 72-74 ang score. May 5 minuto pang natitira sa ikatlong quarter. Sa Mansalay na uli ang bola at si Ricky nga ay mabilis na ginamit ang screen ng kanyang sentro bago pa man siya madepensahan ni Maki. Sumabay sa kanya si Nerio habang si Magbuo naman ay itinaas ang kamay na papalapit sa basket. Sa pag-atake naman ni Mendez sa basket ay siya namang pagpasa niya sa bola pataas. Sinambot ito ni Magbuo at dito na nga humakbang palapit sa basket ang sentro ng Mansalay. Umabante naman si Romero para sana mag-abang ng charge kaso binigla siya ni Magbuo ng isang 1-foot jump shot. Tumama ang bola sa board at nilamon ito ng basket pagkatapos.
Mahirap bantayan ang sentro nila. Tsk. Sabi na nga lang ni Maki sa sarili dahil may jump shot din si Magbuo. Depensa agad. Sigaw pa nga ni Ricky na agad na tumakbo sa side ng Naujan para hintayin ang kalaban. Inihanda rin nila ang kanilang formation defense para dalhin si Maki sa right area. Si Maki nga ay pasimpleng natrap sa area na iyon at dito naman mabilis na nagkat si Garejo. Isang mabilis na pagbato sa bola ang ginawa ni Romero at sinambot ito ng nasa ereng si Dexter na kinaseryoso naman ni Magbuo at Balbuena. Idinakdak ni Garejo ang bola. Kaso ang mga na-excite na fans ng mga nakaberde ay natameme ng isang clean block mula kay Magbuo ang sumalubong sa bola. Napakuyom nga si Maki na napatakbo para habulin ang bolang hindi pa naman lumalabas ng court. Kaso si Andrew Salome ang nauna rito dahil ito ang pinakamalapit. Ang paglingang iyon nga rin ni Maki ay ang ginamit ni Ricky para kumawala mula rito. Nakita naman agad ito ni Andrew kung kaya nga tumalon siya para ibato ang bola sa kanyang coach. Dito na nga napasigaw si Coach Mabs sa kanyang mga players. Hinabol nila si Mendez. Si Maki nga ay itinodo ang pagtakbo at ang mga fans ng Mansalay ay napatayo nang makahabol si Romero. Hindi dahil sa mabilis ito, kundi dahil sa biglang pagbagal ni Mendez na napangiti nang magtagpo ang mga mata nila ni Maki. Gumalaw si Ricky at dito na nga inihanda ni Romero ang kanyang sarili. Aatakihin siya ni Mendez. Gagawin ko ito hindi dahil sa gusto kong maging mas magaling sa iyo. Gagawin ko ito dahil gusto kong malaman mo, Kuya Maki, na hindi na ako ang dating Mendez na tinuruan mo. Hinawakan ni Ricky ang bola at dito na si Maki humanda dahil sa posibleng sidestep o euro step na gagawin nito. Umalalay ang isa niyang paa at umabante naman ang isang paa ni Mendez at dito na rin si Maki gumalaw. Nakita niyang mag-change direction si Mendez. Hindi mo ako maiisahan, Ricky, sabi ni Maki sa sarili at sa pagsabay niya kay Mendez ay bigla na lang itong naging malayo sa kanya. Papunta si Maki sa kaliwa pero si Ricky ay tumalon palayo mula sa kanya. Nakatalon agad ito at nakapagbitaw ng isang floater shot na hindi niya nagawang maabutan. Paglapag ni Ricky ay agad siyang tumingin sa kanyang Kuya Maki na napakuyom ng kamao.
Ikaw ang nagturo sa akin ng fake at gamit na gamit ko ito para magawang maka-score laban sa mga malalakas na players sa kahit anong liga. Bulalas nga ni Mendez sa isip at ang mga manonood ay napatalon bigla dahil sa pagpasok ng bola sa basket at ang pagtuon din ng isang kamay ni Maki sa sahig dahil nawalan siya ng kaunting balanse sa biglaan niyang paghabol sa talon nito. Kumawala ang malakas na cheer para kay Giant Slayer at hindi na nga niya hinayaang makadikit ang iskor ng Naujan sa lamang nila. Matapos ang ginawa niyang iyon kay Maki ay dito na nga nagsimulang kalampagin ng kanilang supporters ang buong venue. Natapos ang ikatlong quarter sa score na 80-92. 12 ang lamang ng Mansalay at isang malakas na sigaw pa nga ang pinakawalan ni Magbuo dahil na-block niya ang buzzer beater layup sana ni Romero sa huling segundo ng quarter. Napakuyom na nga lang si Maki dahil sa nangyari. Masyadong malakas ang team na ito, wika ni Romero sa sarili, at pakiramdam niya kahit anong subok niyang buhatin ang team ng Naujan ay parang lalong bumabawi ang kalaban. Mansalay! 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 10 minuto na lang ang natitira sa Game 2 at sa mga sandaling ito ay ang Mansalay na nga ang tila mananalo sa larong ito dahil sa ganda ng ipinamalas nila.